Balik tayo, balik. Pangalawang balik ko na to, guys. Andun si Tina, iniwan ko, nag-vacuum. Kung may shortcut pa sa likod, doon na kami maglakad. Oh my God. Para akong lumulutang sa cloud. Kinuha ko yung, ang sadya ko, kukunin yung map. Tututot yung sakyan. Hindi nag-seatbelt. Eh, dinala ko yung map bin, pero yung map talaga it's wala. <laughs> Balik na naman lang hiya.
Ito po yung bahay ng doktor sa likod lang namin sa backyard. Likod lang talaga, kaso may fence at hindi namin mabibitbit yung pang-cleaning kaya kailangan talaga iikot kami. So, doktor siya sa Moncton Hospital dito. New couple, pareho lang kami ng age, um, and then may dalawang anak. Sobrang lapit lang ang problema. Diyos ko po, iikot pa ako.
Dala na ang map. Ay, dala-dala na ang map. Walang hiya, na-hit ko na naman yung garden, malapit. Dadala ko yung map. Tapos ito, iniiwan lang nila pagbukas basta ano, may kontrata. I'm here! <laughs>
But na lang ni Mateng,
Kasi, wa man ko kuy laing huna-huna, mura galutaw ba? Ko piskil na nagmap, ahong da, kay bin raman din.
Kuwa man ni kuno ba?
<laughs>
Mao na kwarto, hiluag man sa ilang kwarto kani dai o ang table.
Ah! Asa? Ah, walay table sa pikas? Side table? Ilang gipat
Dapat sa may sa may T V nila dapit sa ubos.
ilang gipatungan?
Oh, gipatungan dai aning kuan dai.
Christmas decor. Basig mauna na ilang Christmas, dili na mag Christmas tree kay bata, wala, not sure.
Mas mag mas gwapo man ay Christmas tree na bata.
Bitaw mag Christmas tree, wala pa siguro po'y time.
Diba?
Hi kami.
Dire no kay kuan.
Ano? Asa naman asa na bin? Gidani mo?
Na dito sa
Abi kong nabili na po sa balay. <laughs>
Pakulbaan.
Huwag na makalimtan kay kalabaan. Nana sila rate oh.
Ay, oh, pa-cute. Pinako diri sila magtaw.
Ah, sige. Ha?
Diri sila magtugaw.
Siksi kaayo taga cleaning oh. Mao din ay hack di ay duster.
Dira lang ka.
Pinakuan di ay pina pansak sa bulsa.
Ito si Tin, super bait and hardworking, technologist back home. So, siya din nag-aalaga sa anak ko at the same time, naglilinis din and then nag, uh, pagpunta niya dito, tourist visa, and then ngayon mag-ano siya, student sa N B C C. Good luck, Tin, you deserve it.
Tapos na kami. Uwi na kami. Natapos namin ng two point five hours. So, si Tina ang pa-drive ko para practice na din niya. Dito lang naman kami sa neighborhood. So, she gonna go for driving license exam soon.
Anats kayo ng driver, oh.
Good luck din.
Multitasking kaya ni siya. Grabe, di mo katuo sa beauty, ani ba?
Lain na nimo te.
Yayamanin, pero kamao ni mang cleaning. <laughs> Mang over pa dyan siya, oh. Taxi, saba. Oh, right turn ta dire. Or dito, asa ka.
Ay, asa ba te?
Aro kira, oh, kani, diretso, lusot naman na. Eskwelahan. So, rasa to, baw na po tayo kami.
Dili ko ka kalimot.
Okay, Ben.
Ah, okay. Tama dahil na mao dahil ning inyo ha.
Diretso, diretso. Mm, morning niyo.
<laughs> Inyo. Inyo.
Tumbi po taman kay mag-cause kag traffic mga na ng instructor. Instructor ko ha, imagine instructor ko karon ha.
Ay, sige te.
Ay, ingon nga ma-stricto ko, mag-stricto ko ha.
Ay, sige te.
Pero bago gi-hire oh.
Ayaw.
Per hour laban ni mahal dollar ni siya eh. Asa man ta ron mag, mag asa man ta ron mag time ta?
Mag-right man to, di ba?
Ah. Ani bigagag tuyok ko maugang paningot ko taman.
Gani, gani te, kay hinay dayon daan.
Mm.
Dito na ako sa bahay, na-drop off ko na si Tina. Nandito pala sila si in-laws kasi weekends. Bumibisita sila dito na two to three times a week. Uh, mag-enjoy with the kiddos. Ayan, sobrang bait to sila guys. Magkasundo kami ng lolo, more uh, nature lover. Nagulat siya, makaakyat pa daw ako. Siyempre, hindi pa masyadong matanda. Sobrang bait to nila guys, para na ding nanay tatay ko. Nagba-barbecue pa yan kung ano, pupunta siya dito pag day off ko. Ayan, ten minutes away lang naman habang naglalaro ang mga bata. Yan yung asawa ko, naghin- nag-ready ng ano, pork belly pang ihaw. Enjoy!
He's having fun sinugba. Ah!
Oh, oh no. Oh no. Uh, Mommy, I can't have the eggplant because every time I tell this, it starts to tip over.
It's okay, we can move later.